Istorbohin lang kita, sir, ah.
Sige po, sige po.
Sir, ah, alam niyo po ba bakit ano, may impeachment ngayon para kay Sara Duterte?
Ah, sa pagkakaalam ko po dahil sa ano, confidential funds niya po pati yung ano, death threats niya po kay kaila ano, President Bongbong Marcos.
Ayun, tama po. Eh, ngayon po kasi, ah, na-impeach na siya sa Kongreso. Ngayon, inakyat na po sa Senado. Ang problema, sabi po sa batas, sa konstitusyon, eh, forthwith, kumbaga agad-agad daw dapat na aksyonan ng Senado. Ang problema, parang tinitengga po ng Senado. Eh, ano pong masasabi niyo dun?
Para sa akin po, yung masasabi ko lang dun is parang binabalewala, may ano, parang may tinatago sila, may shady na nangyayari gano'n or parang binabayaran sila para i-delay pa. Kasi after election pa daw i-ano, iaasikaso.
Kaya nga eh, no? Pero kayo po, sa tingin niyo, dapat bang simulan na nila?
Opo, simulan simulan na po dapat 'yun kasi, ah, malaking bagay po ito. Baka may tinatago po silang malaki gano'n or si Sara may ginawa po talagang masama.
Pabor ka ba na ma-impeach na tong si Sara Duterte?
Opo, pabor na pabor po ako kasi, ah, may mga ebidensya naman po sa pinapakita yung ano, iba't ibang tao na may, ah, nasa confidential funds tsaka yung ano po yun, yung, ah, death threats niya po kay P B B M.
Sige po, thank you very much po, sir.
Thank you po.
Ah. Yan, mukhang matalino po kayo, ah.
Yes po. <chuckles> Hindi naman po, sakto lang.
<laughs> Mas matalino pa kayo sa mga senador.
<laughs>
Thank you, thank you.